Kain ka na, be. Kain na, kain na. Ayun, oh. Charlie, kain ka na dun. Kain ka na dun. Charlie, ikaw din, kain na. Sige na. Scarlett, kain ka na. Kain ka na. Ayaw mong kumain? Ayaw mong kumain, be? Ayaw mong kumain? Ha? Subuan kita. Gusto mo? Gusto mo na subo? O, ito na, ito na. O, susubuan na kita. Susubuan ko daw siya, guys. Ayan. O, kumain siya. Di ba? Pabebeng aso. Ayan. Ikaw din? O, ayun. Gusto nila, guys, sinusubuan. Kain ka na. Mga senyorito, senyoritang aso. Mga senyorito, senyorita. Ayan, kumakain na yung isa, guys. Pero itong ate, ayaw kumain. Gusto niya sinusubuan. O, bilisan mo na, garod. Garod, garod, garod. Ate Scarlett, oh. Papasubo pa, oh. Oh, sarap na sarap siya, guys. O, kain ka na. O, kain ka na. Sige na. Kain ka na. Ayaw niya talagang kumain, guys. Gusto niya sinusubuan. O, halika na, o, halika na. O, ito na, ito na, ito na. Kain ka na, Charlie. O, di ba? Masyadong spoiled. Ikaw din, kain ka na. Oh. Ayan, kumain na siya, guys. Gusto na niya siguro. Gusto niya kasi sinusubuan pa to eh. Ayan, o na. Ayaw mo na. O, ito na, ito na. Halika na dito. Halika na. Halika na. Arte mo. Arte-arte naman yan. Ang arte-arte, arte-arte, Ate Scarlett. Ang ulam pala nila, guys, ay, ang kinakain pala nila, guys, is ano, boiled fish, o kaya ano, pinakuluang tilapia.
Ayan, oh. Gusto nila. Nagpapasubo pa. Gina, kain na. Ubusin nyo na to. Ayan, oh, guys. Gusto nila. Subo-subuan pa para kumain. Ganito ang ginagawa ko kay Scarlett, guys, pag ayaw niyang kumain. Tikman mo, sasabihin kong ganon. Tapos, ayaw niya, pag ayaw niya talaga, kailangan mo subuan para kumain. Minsan kasi maarte talaga yung asong to eh. Hi, Ate Scarlett. Ayan, sarap-sarap oh. Ito pa oh. Ayaw na. Oh, yan oh. Gusto niya sinusubuan. Oh. 'Di ba? Sarap na sarap naman siya eh. Oh. Ubusin mo na to, oh. Oh. Scarlett, ubusin mo na to. Ubusin mo na yan. Sige na, babe. Very good, ah. Natikman na niya, kaya siguro gusto niya. Ay, ayaw mo. <laughs> Halika na, halika na. Halika na. Subuan kita. Ah, oh. Kala ko gugustuhin niya, guys. Yun pala, ayaw niya. May isa pa dito. Ayaw mo na? Ayaw na? Gusto mo pa? Umalis na siya. Halika dito. Halika na dito. Scarlett! Halika na dito. Ubusin mo to, ha? Scarlett! Halika dito. Scarlett! Halika na dito. Ito na, oh. Shh, Scarlett! Scarlett! Halika na dito. Ito pa, oh. Meron pa dito. Sige na. Halika na. Scarlett! Scarlett, halika na. Scarlett! Halika na dito. Kainin mo to, oh. Halika na, halika na. Oh, ito po. Halika na, halika na, be. Oh, halika na. Bilisan mo na. Di ba? Arte niya, guys. Kailangan pang susubo talaga.
Para kumain eh. Nuko. Ito pa oh. Ayaw na. Dami pa oh. Dami pa oh. Halika dito oh. Ito pa oh. Ayaw na. Ayaw na, Scarlett. Ubusin mo na yan, Charlie. Charlie, ubusin mo na yan na, Charlie. Ubusin mo na, no. Charlie, oh, ubusin mo na to. Charlie! Ayaw na niya. Babalikan nila to niyan mamaya, guys. Uubusin din nila to. Ito, Charlie, oh. Ito, oh. Wala nang laman yan. Yan, ubusin mo na yan, no. Sarap, Charlie. Ayaw na niya. Ayaw na nila, guys. Pero mamaya niyan, uubusin nila.